Oh, hinlo na to mga baboy, mga idol. Narato ang mga dagko na, no. Oh, hinlo na. Oh, magpaligo ta og mga baboy karon, mga idol, no. Oh, gamit nato ay pressure washer. Ano to ang gamit? Saksak lang nato yung pressure washer. So, oras sa tigpaligo ato baboy diri, mga idol, alas 8. Ginalikayan nato ang pagligo og sayo kayo, no, para di magkasakit atong mga baboy. Kaya sayo kayo nga pagligo, posible nga maghatag og sakit sa baboy, no, kay mabugnawan sila maayo. So mao nga atong ginapaliguan nga oras alas 8 gyud. Init-init na, nighuman nila og kaon. Dala hinlo sa kulungan. So labi na gining naibaktin, mga idol, no. Kaya ang landig ito sa mo kuan ani kay sensitibo kining mga baktin. Kaya ana dali kina mag-igit basta mabugnawan. O dili kita dapat sayo mag paligo sa mga baboy, labi na baktin. Kay likayan na to magkasakit kay sayang kayo, mga idol, no. O magkasakit ang mga baktin. Oh, hinlo na to mga baboy, mga idol. Narato ang mga dagko na, no. Oh, hinlo na. Ato yung likayan ng pagligo og sayo, mga idol, no. Labi na ang baboy nga giinjikan. Mahimo ayaw lang jud ligoa. Kay atong ginalikayan nga magkasakit, no, kay mahal biya jud ang pagkuha ning baboy. Mga palitunon nga mga tambal. Og sayang kayo nga naay baboy nga madisgrasya, mao na atong ginalikayan. Labi na mga baktin. Ayaw sa jud ligoa. Pwede mo ligoon ug mahimo inig human naglutas. Diyan na ligoon ang mga baktin. So mao lang to, mga idol, daghang salamat sa inyong tanan.